Libra, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. Ito ay one month reading, guys. Kung hindi man kayo ang tinutukoy, maaaring ibang Libra ang tinutukoy sa reading na ito, guys. Umpisa na natin. Ganap po kay Libra sa buwan ng November. Talagang yung mata ko parang pabagsak na, no? Puyat kasi ako eh. Nanlalabo na rin yung mata ko. Libra, kung magka-problema ka sa buwan ng November, sa bahay, ah, sa bahay mo, o pwede sa bahay mo, o sa negosyo mo, sa trabaho mo, Libra, kung magka-problema ka, may taong tutulong sa'yo dito. Ito yung mga bagong kilala mo, mga bagong kaibigan mo, ang maaaring makatulong sa'yo, Libra. May nakasuporta sa'yo dito. Kung magka-problema ka nga, may nakasuporta sa'yo dito. Maaari din ang iba sa inyo, Libra, ay magkaroon ng mabulaklak na partnership o engagement. May pag-travel kayo, ang iba sa inyo, dahilan ng pag-travel ay dahil sa bagong business deal o dahil sa nakabili kayo ng bagong bahay o lilipat kayo ng bahay o kung ano pa ang dahilan ng pag-travel nyo, meron daw kayo pag-travel dito sa buwan ng November. Libra, ingat lang sa manloloko. Ingat sa manloloko kasi mukhang baka maloko kayo sa pera o sa pag-ibig. Ayan, Libra sa buwan ng November. May manloloko kasi dito. Huwag ba, huwag basta magtitiwala, ano. Pwede rin naman, baka naman, ang iba sa inyo, baka ikaw yung manloko dito, Libra, sa buwan ng November. Pag tayo manloko, ano? Kasi masama ang balik niyan sa, sa atin, ano? Yung panloloko. May blessing na paparating sa inyo, Libra, sa buwan ng November. Maaari makatanggap kayo ng maalolo yung aso. Maaari kayo makatanggap ng pera, ng pagkain, o maaaring gamit, Libra, sa buwan ng November. Kasi balak nyo magtayo ng business dito. Maaari makatanggap kayo ng pera. May nakasuporta dito sa inyo. Kumbaga kung magbabalak kayo magtayo ng negosyo, magagawa nyo. May magbibigay sa inyo ng ano, pera, ano, pampuhunan dito, Libra.
Maliit na negosyo na lalago. Maraming bibili, maraming customer ang lalapit. Maaari din na may tao dito ang maaaring magpayo sa inyo na patungkol sa negosyo na magagamit nyo. May tao din dito, Libra, ang maaaring magkagusto sa iyo, no? Sa mga single na Libra, pwede makilala nyo na yung taong pwede maging boyfriend mo o maging girlfriend mo sa buwan ng November. Ayan, Libra. Sa mga single. Ano paganap sa mga Libra sa buwan ng November? Hirap tumira sa ganitong lugar, maingay. Hindi ako makapag-focus. Napakahirap tumira sa ano, squatter, guys. Ano? Wala tayong magagawa. Squatter itong lugar na ito. Libra, mukhang magkakaroon ng away na patungkol sa pera. Ayan, magkakaroon daw ng away na patungkol sa pera sa buwan ng November. Pero mukhang masosolve din yung away sa pera kasi mukhang magkakapera ka. May paparating na pera dito. Kung may negosyo, may pag-unlad, maaari din daw kayo yumaman sa buwan ng November, Libra. Yan ang iba sa inyo. Swerte mo kung isa ka sa, sa, sa wait lang. Swerte ka kung isa ka sa yayaman, Libra, sa buwan ng November. Gumawa ka ng paraan para ikaw ay yumaman, di ba? Tuparin mo yung meaning nito, ng card na to. Ah, baka naman, baka iba sa inyo, Libra, ay mayaman na talaga, no? O, sa mga hindi pa mayaman dyan, kayo daw ay pwedeng yumaman sa buwan ng November. Sali kayo sa mga contest, lo, taya kayo sa loto. Malay nyo, manalo kayo at yumaman kayo, Libra. Ingat lang, ano, kasi may magbibigay ng problema sa inyo dito. Kaya kayo ay magkakaproblema. At apektado ka sa problema, mukhang mahirapan ka sa problema na ibibigay sa'yo, Libra, sa buwan ng November.
Ten of kasi tumapat yung Eight of Clubs sa Ten of Hearts. Yung problemang ibibigay sa'yo mukhang diyan ka mahihirapan. Pero makakaalis ka rin dyan sa problema na yan o kahirapan na pagdadaanan mo. Pwede nangyayari na, no? Oh, pero makakaalis ka rin dyan, Libra. Meron ka raw kasama sa trabaho mo, sa negosyo mo, o maaaring ito ay kapartner mo sa buhay, Libra, ang maaaring magka-problema ka sa kanya sa buwan ng November. Ah, mukhang siya ay magbibigay sa'yo ng problema. Kapartner mo sa buhay, o maaaring katrabaho mo yan, o kasama mo sa negosyo mo, Libra. Ayan, pinag-ingat ka dyan sa aksidente na pwede mangyari sa'yo, Libra. Ingat ka rin daw sa misfortune kasi o kamalasan, maaaring malasing ka, Libra, sa buwan ng November, ano? Diyan sa trabaho mo, sa negosyo mo, o kung sino man yung kapartner mo sa buhay, ingat ka, ingat ka sa kanya, no? Tumapat sa kanya yung Ace of Spades. Kung may negosyo ka, ingatan mo na mabankrupt. Huwag mong baguhin. Kung meron ka raw kahilingan at pangarap, yan daw ay magkakatotoo sa buwan ng November, Libra. Meron ka bang kahilingan? Ayan ay, mag, yan ay magkakatotoo sa buwan ng November. Ingat ka lang talaga kasi may taong galit dito, Libra. Pwedeng dahilan ng galit ay selos o kung ano pang dahilan ng galit. May buntis din dito. Pwede ikaw yung buntis. Kung hindi man ikaw yung buntis, pwedeng asawa mo ang buntis kung lalaki kang Libra. Kung hindi man, pwedeng member ng pamilya mo o kamag-anak mo. Member ng pamilya mo o kamag-anak mo. Ayan. <laughs> Ang maaaring buntis. Pwede buntis pa lang o manganganak na sa buwan ng November. Kung wala pang buntis, ingat baka mabuntis o makabuntis sa buwan ng November. Kung ayaw mabuntis, ingat. Ano? Ingat na mabuntis. Kung wala, wala daw buntis, wala manganganak, walang mabubuntis, walang makabuntis, meron kang kahirapan, ay, kahirapan, wait lang. <clears throat> Lumilipad na yung utak ko. Meron kang pinaghihirapan na magbubunga daw ng maganda. Pero sumunod sa Ace of Spades. Maaaring kung meron kang kahirapang pinagdadaanan dyan, kahirapan talaga yung nababanggit ko. Ayan, hindi ko kontrolado itong bibig ko ha. Parang <laughs> ma maiingay sa paligid ko, hindi ko kontrolado. Meron kang ano, pinaghihirapan na magbubunga ng maganda pero sumunod nga sa Ace of Spades. Sa mga single na Libra, no?
Kahirapan na magbubunga ng maganda, pero pwedeng malasin. Kasi Ace of Spades nga, di ba? Sumunod dyan. Kung buntis, Libra, baka buntis ka, ingat ka sa Ace of Spades. Aksidente sa buwan ng November. Ayan, o kamalasan na pwedeng mangyari sa inyo, Libra, sa buwan ng November. Kahirapan, pwedeng nahihirapan na rin sa pinagbubuntis, ano? Nahihirapan na sa pinagbubuntis kasi may buntis nga dito, Libra. Pwede ikaw nga nahihirapan ka na sa pinagbubuntis mo. Ako naman klaseng kahirapan yan, ha. Ang iba, ang ibang Libra. Kasi marami Libra eh. Sa ibang Libra, buntis, ano, at nahihirapan na sa pinagbubuntis. Ayan, yan ang ganap sa inyo. Pero malapit ka na makaalis sa kahirapan. Kung ano man yung kahirapan pinagdadaanan nyo. Alamin pa natin ganap sa inyo. Yung iba, nahirapan sa pera. Yung iba, nahirapan sa pinagbubuntis o baka ang iba may sakit. Basta may kahirapan nga daw pinagdadaanan. Ang iba, maaaring kahirapan sa pamilya, kahirapan sa love life. Lumabas talaga yung Ace of Spades, oh. Kung manganganak na, ano, kung buntis nga talaga iba sa inyo at manganganak na sa buwan ng November, baka mahirapan kayong manganak, ano. Kasi kahirapan eh, yung ano, lumabas kanina. Lumabas na naman ng Ace of Spades. Oh, last part ito ng buwan ng November sa mga Libra, oh. Wala na yung kahirapan dito, no? Wala na yung ten of, ano eh, hearts. Pero nandito, nandito pa rin si ano, Ace of Spades. Libra, meron kang kasama sa trabaho mo, sa negosyo mo, ang hindi mo kasundo sa buwan ng November. Ah, uh, pwede machismis kayo, pwede machismis kayo ng taong ito. Ayan, kung machismis daw kayo, wag niyo na lang pansinin yung chismis. Kilalanin mo ang taong ito, mukhang hindi mo kilala, para magkasundo kayo sa buwan ng November.
Kailangan mo rito ng suporta talaga, Libra. Kasi mukha baka magka-problema ka, kailangan mo rito ng suporta, no? At may manloloko dito. Ingat sa manloloko, Libra, kung hindi ikaw yan, ah. Pwede rin naman kasi ikaw yan, ano. Eh marami naman Libra, bahala na kayo. <laughs> Meron din kasi ako kilalang Libra na mahilig manloko. Kailangan nyo rito ng suporta. Ingat din daw talaga sa aksidente. Ingatan nyo ang kalusugan. Maaaring magkasakit sa buwan ng November. Ang iba sa inyo, Libra. Kung gagawa kayo ng masama sa iba, ang kapalit niyang kamalasan o karma. Mukhang ang iba sa inyo baka balak nyo manloko na isang tao. May balik yan. Eh, no, nine of spades, karma. O kamalasan ang kapalit ng panloloko, Libra. Pero kung hindi ikaw yan, alam mo sa sarili mo na hindi ikaw yan. Ingat ka sa manloloko sa buwan ng November. Ingat ka baka maloko ka sa pera o sa pag-ibig. At kung may manloloko nga dito, yung manloloko ay makakarma. Mamalasin yung manloloko dito, Libra. Ah, uh, pwede rin naman kasi yung panloloko, hindi malala. Pwedeng loko-lokohin lang, biru-biruin, ganon, bula-bulahin, uto-utuin, manguto, di ba? Yung malalang panloloko, yun yung ano, nang-i-scam na, di ba, para magkapera. Yun yung malala. Huwag, huwag tayong ganon, ano. Naglalagas yung buhok ko, guys, ayun, oh. Oo, naglalagasan, napapanot na ako. Baka, ano, bigla lang ako makalbo, no. Ayan, ingat nga daw sa manloloko, ano. Pero kung magka-problema ka, may tao nakasuporta lang sa'yo dito, Libra. Ito yung nagbibigay din ng lakas loob mo. Ang iba sa inyo ay magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement sa buwan ng November. Mukhang magkakaproblema ka sa bahay nyo. Ayan, baka may masirang parte ng bahay nyo, Libra, sa buwan ng November. O baka mag maaari din na ikaw ay magkaproblema sa pamilya mo, gastusin araw-araw, ah, bilihin. O baka ikaw ay magkaproblema sa isang Capricorn, Virgo, Taurus, Libra, o siya ay magkaproblema sa buwan ng November. Kailangan niya rito ng suporta kung sino, sino man ito magkakaproblema, ah, sa, sa inyong dalawa. Kasi dapat yung four of spades sa isang Capricorn, Virgo, Taurus.
Kailangan ng suporta. Ayan. Three of Hearts. May taong mamimi, ma, ano, wait lang, talagang hmm, lumilipad na talaga utak ko. Ingay na paligid ko. Libra, may tao dito ang hirap pumili sa buwan ng November kung sino yung pipiliin niya sa dalawang karelasyon niya o dalawang minamahal niya. Ayan, Libra. Pwedeng isang Capricorn, Virgo, Taurus ang zodiac sign. At meron din dito, Libra, yung mag-a-apply ng trabaho. Mag-apply siya ng trabaho sa buwan ng November. Pwede may trabaho na ito at balak mag-apply ng trabaho. Ang iba may trabaho at nagbalak mag-resign kasi nga mag-apply. At ang iba wala talagang trabaho at balak mag-apply sa buwan ng November. Huwag daw basta-basta mag-resign hanggat hindi natatanggap sa ina-apply ang bagong trabaho. Ayan. Sa mga single, maaaring makilala, makilala nyo yung uh, pwede nyo maging girlfriend o maging boyfriend dyan sa pag-apply nyo, sa pag-travel nyo, Libra. Ayan kung single kayo. Ayan pagganap sa inyo sa buwan ng November. Ayan, pasensya na po kung ako po ay lumili, maano naman yung utak ko, lumilipad na naman ang ingay ng paligid ko. Medyo, ano na rin ako eh, parang pakiramdam ko nga eh, parang akong zombie. Yung nawawala yung utak ko. Yung utak ko talagang lumilipad na, may feathers na, pa-butterfly na. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-like at nag-subscribe. Maraming salamat din po sa mga bumabalik, guys. Salamat po.